Sa ibang balita naman, dahil sa request na paharapin sa paglilitis ang isang maestrado at empleyado ng Korte Suprema, tila nasabon na naman ng prosekusyon sa pagpapatuloy na ikadalawamput apat na araw ng impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. May live report mula sa Senado si Maeanne Los Baños. Mean.
Erwin, tama ka. Muling uminit ang ulo ng ilang senator judges matapos igiit ng prosekusyon sa impeachment court na ipatawag dito sa impeachment trial si Associate Justice Maria Lourdes Sereno. Masamang balita kaagad para sa prosekusyon ang pambungad ni Presiding Judge Juan Ponce Enrile sa Day twenty-four ng impeachment trial kanina. Binawi kasi ni Senador Antonio Trillanes ang kanyang mosyon na magpadala ng mga tanong kay Associate Justice Sereno. Ang dissenting opinion ng maestrado ang naging basihan ng testimonya ni D O J Secretary Leila de Lima kaugnay ng irregularidad umano sa T R O ng Korte Suprema sa travel ban kay Gloria Arroyo. Pero nanindigan ng impeachment court na hindi nito ipapatawag ang kahit sinong mahistrado bilang respeto sa prinsipyo ng separation of powers.
Paisusubpina po namin si Justice Sereno at hindi papayag, hindi pupunta rito. Ina, inaasahan ninyo na i-contempt itong husgadong ito si Justice Sereno.
May tiwala ako na pag nasubpina si Justice Sereno, eh pupunta siya. Pero
Katwiran ng prosekusyon kung sila lang ang mag-iimbita, mahihirapan silang paharapin sa impeachment trial ang mga kawani ng Korte Suprema dahil sa S C decision na nagbabawal sa mga ito. Dagdag pa nila, di naman tungkol sa deliberasyon ng mga maestrado ang magiging tanong nila kay Sereno.
yung internal rules ng legislature, ng Supreme Court o executive, at may mga, eh, hindi po dapat siya maging absolute blanket confidentiality na mawala na po ng poder ang impeachment court.
Dito na nag-init ang ulo ng mga senator judge tulad ni Senadora Miriam Defensor Santiago.
Kung hindi nga niya gagawin, ano ngayon ang mangyayari sa impeachment court? Di away kami ng Supre- Korte Suprema? Magpapakulong ba siya sukat? Eh kung i-cite din niya kami for contempt.
Obligasyon naman pangunahin ng prosecution ang alagaan ng kanilang testigo at ipresenta rito.
Nagtataka naman si Senador Joker Arroyo kung bakit nahihirapan ang prosekusyon sa pagkuha ng testigo.
You have the support of the President of the Philippines, no less. You should have no problem.
Sa huli, magsasariling diskarte na lang daw ang prosekusyon sa pag-imbita kay Sereno. Natuloy naman sa pagsalang ang doktor ni dating Pangulong Arroyo na si Doctor Juliet Cervantes na nagpresenta ng medical certificate na ginamit bilang attachment sa travel request ni G M A. Humarap din ang Chief Administrator ng Office of the Vice President, bit-bit ang mga dokumento sa panunungkulan ni Corona para sa nooy Vice President na si Arroyo. Erwin, bago nga matapos yung impeachment trial kanina ay sumalang din itong cameraman ng A B S C B N kung saan ipinresenta niya yung kuha nila tungkol nga dito sa press briefing ni Attorney Midas Marquez noong November fifteen, twenty eleven kung kailan inanunsyo itong paglalabas ng T R O para nga sa travel ban ni C J M A. Alam mo, ang pinupunto kasi ng prosecution dyan, bagamat hindi pa raw nasusunod yung mga kondisyon, eh sinabi na na executory ito. Alam mo, Erwin, itong cameraman ng A B S C B N ay isa lamang sa ilan pang mga taga-media na inimbita para tumistigo sa impeachment court. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Maeanne Los Baños, live mula sa Senado.